So ito na nga mga HubbyBees, ang dami naming lulutuin today. Tutulungan ako ni Ate Rose. Nakapag-prepare na siya ng mga ibang ingredients kasi may darating kami mga bisita na mag-overnight dito sa bahay. Tapos si, yung friend namin si Ana Feleo, meron siyang special request sa akin. Gusto niya ng baked pampano at saka ng pork binagoongan na may gata. Luto na tayo. Huwag na tayo maggisa. Nakagawa na ako ng ganitong recipe, guys. Kung gusto niyo makita, search niyo lang ang pork binagoongan with gata. HubbyBees! Okay, haluin lang natin. Alright. And then, lalagyan natin ng alamang. Ayan. Hinugasan ko ng tubig ang ating alamang para hindi super alat. Tapos, sangkutsa lang uli natin tong ating mga baboy. At habang pinapalambot natin ang baboy ng bagoong, mag-start na, ah, ng bagoong, <laughs> ng pork pinagoongan, mag-start na tayong gumawa ng baked pampano. So ito, magka-crush na ako ng lemon dito sa ating pan. Yan. Ito talagang pampano, favorite talaga ito ni Diana. Kaya gusto niya matikman yung baked pampano ko kasi hindi pa daw niya na-try. Ito, ipap- ipapahid na natin dito sa ating uh, mixture na kineme. Yan. Uh, ready na for baking ang ating bake, ang ating bake, hindi pa pala siya nabibake. Ang ating pampano, bibake ko to for about twenty minutes under two hundred degrees Celsius. Papasok na natin sa oven ang ating mga bake, ang ating mga pampano. Lagi ba akong sinasabing bake pampano? Lagay na natin. twenty minutes bake natin. For about twenty minutes. Tsaka ito, isa sa ilalim. At eto, naluto na ang ating pork binagoongan na may gata. Ayan. Luto na ang ating pork binagoongan na may gata. Yan. Nilagyan ko lang yun ng isang sili. Ah. Nilagyan ko lang ng isang pirasong siling labuyo tsaka isang siling green. Medyo maanghang na. Masarap na yung kick. Hindi pwede sa Lindy. Tapos na twenty minutes, tingnan natin yung ating baked pampano. Ah! Init! Ang init, ang init, ang init, ang init. Ito, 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 ito. Doc, pasok ka na. I know, I'm sure. Doc, ano naman ito pinagdadala mo? Napakadaming pagkain. Merong bibingka, merong ensaymada, may mani, ano to? Mangga na may bagoong sarap, may isaw na masarap.
Manggang hilaw. Isaw.
Oh my God, what is this?
Um, ito yung tinatawag kong ginataang bahay kubo kasi samot-sari yung gulay.
Gulay. Ginataang bahay kubo, pak. <laughs> Ang dami! Oh my God. Sarap na kain natin ito. Diana is here na! Mama, welcome back.
Yes, super excited na ako sa
La la
Sa lunch.
sa lunch.
<laughs> Let's go!
Mamaya na ako bake.
So ito na nga, oh, diba? Ang hangin dito kami makakain. Super hangin. Kumusta naman dito?
Kumusta naman yung mahangin na ni friend?
Hi!
I know, right?
Baby, gutom na. Mag magsiset up na tayo.
Maghain. Okay, maghain na ako.
Halika, tulong tayo.
Let's eat! Dito kami sa garahe.
Kain
Kain tayo!
Okay na yan, Lips.
tayo!
Let's eat!
No need na yan.
Meron tayo, oh my God, may isaw, pork
Yan, bagoong na lang.
Yung bagoong na lang.
binagoongan na may gata.
Yes, request ko yan.
Baked pampano requested by Ana.
Request ko yan, parehas.
Dala ni Doc Jinky ang ginataang bahay kubo. Meron tayong mangga at saka yan.
Kaya tayo.
At Diana, kumusta ang ating request mong baked pampano?
Sobrang sarap. And it, it melts in your mouth.
Yummy?
It's so milky.
Yay!
And, mm, tamang-tama lang yung sauce niya. Tingin ko yung recipe.
Yes. <laughs>
Hirap na maiksi ang kamay. Tikman natin ang
Ang sarap ng hangin.
Ano titingnan mo yan? Pork binagoongan na may gata.
pork binagoongan. Mm, hati na lang tayo.
Ako din, hati tayo.
Sarap! May gata, no?
<laughs> May gata.
Sarap.
Ano request ni Diana rin yan?
Request ko yan, yung dalawa.
Yeah, yung dalawang yan.
Ako pinakamakapal na mukha dito eh.
Ang sarap.
<laughs>
Yung lagi, kita naman tayo saan? Sa bahay mo.
Tapos gusto ko ng ganito, napanood ko yung vlog mo na ganyan.
Parang naman, mm, luto mo ko dyan ah.
<laughs> Of course.
Ako pinakamakapal.
Welcome na welcome.
Kita lang.
Yan, yan.
Ako kakaunti.
Naghahati kami.
Bakit ba na naghati? Pwede tigigisa?
Hindi, sabi niya, ano gusto mo, ulo o buntot?
Baka kasi hindi kaya.
Ang sagot ko, left side, right side.
<laughs>
Kasi hindi ko sure kung maubos ko isang buo.
Ako hindi ko no problema yan.
Ako din, ako din.
<laughs>
Kaya ko ubusin yan. Ate Rose, hindi. O yan, kumakain na kayo. Anong inulam nyo?
Opo, sir.
Paano po?
Pampano po.
Pampano, gulay, tsaka pork binagoongan.
Naghat. Opo. Opo.
Ikaw, Lindy. Ay, ba, mo ng pork binagoongan kasi.
Naghati po kami sa pampano, sir.
Ma, anghang. Ah, kain na kayo dyan.
Opo, sir. Thank you po.